Mister na mas pinagtutuunan ng pansin ang alagang pusa, sinampahan ng kaso ng kanyang misis. Isang misis sa Bengaluru, India ang nagsampa ng kaso laban sa kanyang mister dahil umano sa kanilang pusa. Kung ano ang buong kwento, alamin. Isang hindi pinangalanang mag-asawa sa India ang iniulat ng isang local media ang nagkaroon ng tila normal na away mag-asawa ngunit humantong pa hanggang sa korte. Ayon sa misis, sinampahan niya ng kaso ang kanyang mister sa Karnataka High Court dahil sa nararanasang pagmamaltrato mula rito at dagdag pa niya ay mas inaalagaan pa nito ang kanilang pet cat. Matapos usisaan ng reklamo, nakita ito ng korte bilang walang katuturan at bukod pa riyan, walang nakitang pruweba ng pangmamalupit ang mister sa kanyang misis. Ayon umano sa babae, nauuwi lamang sila sa pag-aaway ng kanyang mister dahil sa sobrang atensyon na ibinibigay nito sa kanilang pusa at sinabi na rin na walang ginagawang aksyon ang kanyang mister sa makailang beses na pagkalmot at pag-atake ng pusa sa kanya. Gayunpaman, hindi nagpatuloy ang investigasyon ng kaso dahil ayon sa korte ay ang inaakusa ng misis sa kanyang mister ay hindi nakapaloob sa IPC 498A na kabilang sa Indian Penal Code na tungkol sa pang-aabuso sa mga married women. Bukod pa riyan, ang mga ganoong klase raw ng kaso ay nakakadagdag lamang sa mga kasong kasalukuyan ng nakabinbin. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pambihirang pangyayaring ito?
DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.